Alam nyo, para sa mga nag apply dyan maging MC Taxi, bago kayo pumunta, ganito kasi mangyayari sa inyo kapag ka hindi nyo kabisado yung format sa a-applyan ninyo. Kaya para sigurado at hindi masayang yung punta ninyo, mas maganda kung pag-aaralan nyo munang mabuti yung driving skills assessment o yung format kagaya na lang dito sa Angkas. O ito, panoorin nyo to mga paps ha. So ayan. Tingnan nyo yung handling para makita natin kung okay ba yung handling na ganyan. So ayan. So, goods naman yan. Okay naman yan mga paps. Pagka ganyan, okay lang yan. As long as, ayan. So ayan, very good, very good naman si Paps. Okay naman. So ito, mali yung pasok niya dito. Ayan, diniretso niya dyan, bumalik pa siya dun. So ayun, no. So ayan, mali yun mga paps ha. Mali yun. So, kaya siya dyan naparetake dahil dyan. Okay naman sana yung driving skills niya, yung handling niya. Okay na yan. Pero yung problema lang niya is hindi niya kabisado tong format. So ayan, mali yung ginawa niya ron. Kaya naman mapaparetake pa siya rito. Kung kabisado niya to, sigurado baka isang take lang din sa kanya to eh. Pasado sa kanya to. So yun nga lang talaga, hindi niya kabisado yung format siguro. Hindi niya napag-aralan. Pero bago naman sa inyo yan, pa, ano, isalang kayo dyan, tuturo muna sa inyo yan mga paps. So ayan no, retake siya dyan and then, pero pwede naman makabawi yan agad.